Hi guys! Good evening! So, for tonight, meron tayong isang question na sasagutin. Bago po ako sa employer ko ngayon or sa company na aking pinagtatrabahuan, pwede po ba akong mag-loan agad sa PAG-IBIG Fund? The answer is yes, pwede, oo, hindi. Aha, ngayon, sagutin natin yan. Sa lahat po ng mga bago ngayon na mga nagtatrabaho, bago kayo sa inyong mga company na inyong pinapasukan, pwedeng-pwede po tayong mag-loan sa PAG-IBIG Fund. Qualified tayo as long as na meron ka na doong 24 months ng contribution or higit pa. At make sure na sa bago mong company ay meron ka ng at least 1 month na contribution na naibayad na ng employer mo sa PAG-IBIG Fund at dapat ito ay posted na, okay? Kasi kapag nakabayad pero hindi posted, not qualified.